What's up mga ka-idol? Tingnan natin ang tabing aplaya. Dala ng bagyong Carina. Tara, puntahan natin. So, ayan. Mga bata. Naglalaro. Tubig ulan, dala ng bagyong Carina. Oh. Yan naman. Oh, bangka. Di bangka. Wala.
Lolopay.
Testing mo nga kung matulin. Yun, oh. Aba. Tulin nga naman. Dini tayo. Tingnan natin. Ayan na. Oh, ang mga kahoy na dala ng bagyo. Mga bangka. Pinagtataas na. Okay, ang aking bangka. Ayan, ang tubig. Lapit na. Hindi sa na. Hindi nasa mga bangka. Ano, ang tao eh, kaya pa. Mga taray. Mga lambat. And na rin. Kuya! Mabot na tayo. Tao. Tao pa mga ka-idol, kaya abot ang aming oh. Iba, kailangan mga bangkay tinas na. Tinago na mga kanya-kanya mga bangkay. Aray, si Lubait, naghahanap ng niyog. Lubait, niyog. Ay, sipag ni Lubait. Kabagyuhan, naghahanap ng niyog. Nakakita na. Ay, ito pa ang ibang bangka mga ka-idol. Yung iba doon. Malakas din nga pala si Bagyong Carina. Kaya ingat tayo mga ka-idol and God bless po. Wala pang makakapalaot na rin kung ilang araw pa. Ay.
Oh, ng Quezon Bay. Yung barko. Tayo po'y uuwi na. At medyo malakas ang alon. Medyo madilim na ang dagat. Sana'y humupa na.